Hindi nakakapagod pala na.
Ay, may mga kausap. Gusto ko sanang kunin yung ubi na yun eh, sabi mo. Di kaya ito yun.
Ano yun eh, yung buyo.
Buyo. Buyo daw. Maganda ipang ano.
Ah, puro nga lang sa ano eh, tatapalan mo pa.
Pang tapal. Ayun na. Baba tayo ngayon. Tapos doon lang tayo ikot sa kabila. Hindi naman siguro malayo yun. Malayo na ba yun?
Wala ito.
Ah. Mag-ano lang tayo dyan.
Wala akong dala kagimat, no? Bigas lang. Dami kahoy. Parang tagbak din, no?
Oh. <coughs> Ito na tayo. Oh, diba? Kabundukan. I-zoom natin. Alright, is is to ah. As is. Is is as is. Ba, makikita ka dito na ano. Kambal. Maganda kung makikita ka ng kambal sa taong ito. Yan. Teka. Hindi ba to?
Na.
Yung hinanap natin, talampungay?
Sige. Ang talang muna di ang dahon niya malaki.
Ito sana kung magkaroon tayo nitong doble.
Na.
Kambal.
Sabi, ano yun, mahirap yung makakuha ng ganyan. Swerte pag nakakuha
Ayan. Tara, let's go mga friend.
Ayun. Nakakita ka na ba eh?
Kambal.
Kambal, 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 kambal. Ayun, oh.
Ay, oo. Yan ang swerte, mga pips.
Oo. Kita mo na.
Nakakuha rin kami ng kambal.
Kambal.
Oh. Kambal na dahon.
Yan.
Ayan, kunin mo.
Ang lakas, oh.
Tuloy ko na rito ah, para surbol ah.
Putulin mo na lang dyan. Kaya, maraming salamat.
Yeah! Yes yan na. Kambal oh.
Pero tingnan mo yung isang ito. Iba rin ang kulay oh.
Eh, wala yan. Hindi yan.
Pero makakita ka pa niyan.
Walang kambal dyan oh.
Tingnan mo. Ito mga people.
Galing. Labot ako ay.
Hinahanap namin yung kambal. Nagkaroon nga.
Paalis na nga ako eh.
Oh, kita nyo yung kambal na is po ito.
Kita ko eh.
Yan po.
Is talaga yan.
Yan.
Bihira. Sabi ko siya, bihira yan eh. Ito.
Bihira lang yan. Ito kasi ang bihira. Kasi ito, parang manipis kasi ito. Ganito yan eh, manipis.
Ang taas na ano ko ah.
Ito baka meron. Kasi mahirap sila hanapin. Mga people, natagpuan din natin sa wakas. Nagbigay. Ay, ito pa, oh. Tagpuan ko rin ito, oh. Oh. Tingnan mo. Yan, hawak mo. Oh. Dalawa din. Oh, tingnan mo sa iba. So, gupitin mo siya na pailalim.
Oo, ito rin eh.
Oh, marami din. Grabe na nagpakita.
Ba, hindi naman siguro yan.
Hindi, imposible yan kasi. Tingnan mo yan, oh.
Diretso no.
Oh, tingnan mo ha, kasi hindi ko ito ilapag. Yan, oh, tingnan mo dito, ganyan. Lahat sila. Tingnan mo lahat ng dahon. Tingnan mo. Ang kakaiba sa dahon at iyang nagpakita sa atin na dahon. Lahat, yan, isa-isa lang. Ito, dalawa talaga. Kung kahilingan talaga, pag hiniling mo, bibigyan talaga tayo. Binigyan tayo eh. Maraming binigay. Oh, ito, tingnan mo to people. Oh, ito, isa lang. Ngayon, mayroon siyang sumuloy na isa. Ito, kahit dito, kahit hanapin mo yan. Wala, dito, ito.
Ito normal talaga itong mga ganyan.
Yun, normal yan. Ito, hindi na to normal, oh. Pareho lang din yan, oh.
Ayan.
Ito, nakatagpo rin kami, oh. Tingnan mo yung iba, oh. Hindi pareho. Isulo-solo lang talaga yan, oh. Doon mo na rin sa baba. Wag dyan, wag. Dito mo na rin i-ano. Yan, sa baba. Yan. Pahingi. Yung dalawa nang nakuha namin, people. Meron pa nga itong isa, eh. Kasi dito sa, yan, oh. Takbuhan natin ang kambal na dahon. Kung titingnan mo, isa-isa lang naman yan, oh.
Ito tatlo.
Tatluhan. Oh.
Na normal na kasi ito eh.
Normal lang yan. Pero ba't sa naging tatlo? Teka, marami pa yan dyan magpakita.
Ito tatlo.
Pakita sila, eh. Bihira lang yung magpakita, eh.
Ganyan.
At yung iba,
Ayan, tatlo. Oo.
kung pag-compare mo yan, sabay, mayroon nga tatluhan. Pero hindi katulad niyan. Ito, na,
Ito, talagang kambal talaga yun. Malaki na yun.
nangati nga ako. Aray.
Kambal talaga yun.
Aray, nangati ako kasi makati talaga to eh.
Ha?
Teka muna, teka muna. Aray, hawakan mo to. Kasi dinampi ko kasi sa balat ko eh.
Meron pa tayo. Meron pa yan. Bibigay pa yan. Itong isa dito sa dulo. Tingnan mo itong dahon na to, re. Tingnan mo ito. Tingnan mo itong dahon na to. Isa-isa lang talaga yan, oh.
Isa lang yan. Pero nagkaroon ng doble.
Ayan, ito. Yan ang kambal.
Yan. Posible talaga yun eh. Kumumbal siya, no?
Oh, kambal yan. Ang iba, oh. Isa lang.
Normal lang yun talaga.
Normal lang isa-isa. Oh. Ayan. Yung isa, yung isang mahaba, mahaba kasi. Yun nga lang, ay yung balahibo niya makati. Pakuha na lang din nitong bulaklak, be, oh. Be.
Tama mo. Tama mo.
Yan. Sapat na sa akin yan. Kuha tayo ng mga pampaswerte ang gaganapin natin, people. Hindi tayo kukuha ng ano mga ngayon, pampaswerte at proteksyon sa ngayong taon na ito. Yan ang pinaka, yan. Kung mayroon. Is kasi, oh.
Ito nagbibigay talaga ng ano.
Yan, oh.
Kambal, ganyan.
Tapos tingnan mo, wala rin ngayon eh. Kahit yung malapad na yun, bibigay din yun. Swerte namin, people. Binigyan kami ng, ano yan?
Yan o.
Ah, oh.
Ayun sa puwet.
Oo. Swerte namin ngayon, people. Binigyan kami ng biyaya na kambal. No? Napakaswerte natin. Yan. Sabi ko sa'yo, ang kambal. Pares yan. Okay, people. Kasi nangati ako.
Ay, boss.
Bye-bye. Bye-bye, sir.
Balita mo na dali tayo.
Yun sa, may dala ako tubig nun eh.
Oh.
Buti nga, di nadali. Tapos na yun. Inatake ako sa ano, sa may...
Dito lang, sa baba.
Hindi, inatake ako sa may tawag na to. Umuwi ako ng Maynila nun eh.
Umuwi ka ng Maynila, basta super init, no?
Baka nalo rin ako sa ano.
Tapos pag uwi mo, saan nadali?
Doon na, sa Ilarte nga, pag uwi namin doon.
Ah, grabe naman ano.
Oh, nangyari sa'yo?
Sa monumento pa lang eh.
Monumento.
Nanginig yung ganito ko, namanhid tong ganito ko, namanhid.
Oo nga, ay stroke nga talaga yun.
Manhid. Buti nga, bumalik pa, nakaganyan na nga ako eh.
Ganun na talaga, no?
Nangunguna nga rin ako eh. Buti bumalik eh. Tapos ngayon, nagpa-ano ako, taga Cavite rin yan, yung van na yan.
Buti na, nagapang. Ayan.
Yung L3 na yan.
Okay. Sige.
Tapos ito, ewan ko, hindi ko ano. Ah, sige, sige.
Kuya, salamat ah.
Salamat.
Happy New Year.
Happy New Year.
Uwi na po kami, people. Pauwi na kami. Okay, bye-bye.